So ito yung sa ngayong taon mga cottage. So ito yung pinakaunang naipasilip natin dito sa gilid yan, oh. Tapos na pala nilang nalagyan. Nabuhusan ng simento dito. Yan, oh. Hi guys! Yan. So yan mga cottage, oh. Dito banda. Matagal-tagal din tayong hindi nakadaan dito kasi yung lagi nating update doon po tayo sa taas. So yun, ito po yung sa ilalim po ng tulay na to. So, ito po yung pinakaunang natapos na na minor bridge mga cottage. Yan. So yo, what's up mga cottage? Magandang hapon po sa atin lahat. So andito naman tayo sa iba pong area. Itong package 26 naman mga cottage. Itong panghuling minor bridge na ginagawa mga cottage. So atin naman niyang i-update at puntahan natin yan ngayon. Dito sa areang ito, makikita naman natin na yung kagandahan na talaga. Kulang na lang talaga yung paglilinis. Kasi may mga buhos naman dito mga cottage. Yan, oh. Yan, dyan pala sa daanan ng mga cottage may asfalto na yan. So titingnan natin. Nadudumihan kasi mga cottage sa mga yun kumakalat na mga lupa. Hindi masyadong makikita. Yan, oh. So yan, baybayin lang natin dito mga cottage at ipapakita sa inyo. Grabe talaga, oh, nakakabilib talaga yung paglagay nila ng X-pads. Saktong-sakto talaga mga cottage. Makikita ninyo, oh, yung paglagay, yung pagpile. Yun, oh. Nakakahanga mga cottage. Yan, itong wave deflector.
Na purong buhusan mga cottage, hindi na to na paplasteran kasi yun nga po, napakakinis na po ng pagkagawa. So purong-purong buhos na wala nang plaster at wala nang finishing pa. Ayan. So mega shoutout pala kay Bus Batang at kanyang mga kasamahan. So sila pala yung gumawa nito at itong pagrabol. Yan oh. Maganda rin yung pagkagawa ng pagkarambol dito, yung pagkabuhos din ng kanilang yung simento na yan. So yan oh. At ito na mga cottage. So ito talaga yung pagkaiba ng lupa pa at itong may concrete na mga cottage. Yan, may mga bata pa dito sa baba oh. <laughs> So yun, napalaking pagkaiba po pag may buhos na at itong wala pa. Shout out. So ito mga cottage oh. So ito makikita natin ay nasa first layer pa lang po mga cottage. Kasi yan oh, may mga allowance pa po na hindi pa po napapantay dyan sa ginagawa nga nosing. Ayan. So dito tayo sa unahan mga cottage. Yan si boss.
Dito na ang mga yuta diri
Ah, gikuha na dito mga yuta gid ay. So katong mga nakapundo diri nga yuta, asa na tong karon sir?
Santa Ana.
Ah, nabutan na sa Santa Ana. Boss, shout out. <laughs> So na dito no. So pag once na mahuman diri sir, dito na pod mo sa pikas. So kan
Dugay pa rin, mga tuig pa ni, mga retouching na.
Maabot pag gid mga tuig sir no, kaning na wala pa gid na kwan siya, na plaster pa.
Retouch pa mga ginagmay pa.
So kani. So abutan pa daw ng isang taon. So para sa murag tanan ako, murag dili na siguro sir no. Kwan lang kung kumbaga kwan na ninyo kanang isa ka tuig kanang inyuhang Allowance lang daan.
Wala na allowance. Kay pintalan.
Bitaw no. So yun. So ang kaning minor bridge sir, kaning tulay unsa may kwan na to ani? Asfaltohan gyapon. So kani human na ni dili pa?
Wala pa na Pintalanan pa ni.
Ah, pintalanan pa ni.
Kuan pa ni batakan mo.
Batakan pa ni kaniyo, mga cottage. Hindi pa pala to tapos. Yeah.
Apa ni grill, sukla naman eh.
Ah, kaning diri. Ito yang sa sulod. So, yun. So, si Sir Foreman, yung mga nakausap natin yan mga cottage. Yan, no? Ah, may riprap na sa gilid. At yung naka dito mga lupa mga cottage, yung mga buhangin. Oy! <laughs> Si boss. <laughs> Boss. So, andun na pala sa may Santa Ana. Ah, Santa Ana, Leon Garcia. So, doon po sila nagtatambak. So, yung tambak sa may Leon Garcia, so sa Mac Builders Company po yung pinakahuli. So, sila po yan mga cottage. So, siya po yung foreman. Pero lahi ang nagkuhan dito, sir, naghawak o ikaw gyapon?
Wala lang purman dagang purman.
Ah, daghan day foreman naghawak sa kwan sir no, sa Mac Builders.
Pag human na rin, ano man na
Ah, na sa line pero dili ka sa Santa Ana. Dili na ka dito sa
Ah, makwan. Eh, wala pa man ako ng gigil dito.
Ah, wala pa na kwan kayo.
Tana, eh, purman. Pero dili ko kung hawak di ko kung mabenta ko.
Ah, so kanino? Tama po.
Kinahanglan kumpleto yun.
Kompleto bitaw po, sir. So kani murag 2023 human na gid ni ha, sa 100% na gid ni siya human na.
Now,
So kana. So ito mga cottage, mga pila kataas ang kataason sa inyong mga nakuha nga package dira sir, mga unsa kataas? Nasa mga
duman lang yung kata.
pero diri mga pila ka 370 meters.
370 meters.
So taas-taas ay. Yan oh. So hanggang doon mga cottage yung sa may boundary ng relay sa Roxas Rotonda hanggang doon sa unahan mga cottage. Yan. So sa 370 meters. Taas-taas gid ay sir. Basta-basta. So yan ang pagre-riprap nila mga cottage. Pero kanay sir, ingani na lang ni siya dili nakalutan dito sa unahan.
Kalutan mo na.
Nakalutan gyapon pa.
Hindi
Ah, dito kalutan padulong dito.
Oo.
Kalutan siya.
Wala kang tubig ko.
Ah, pero mulalom siya diri ah.
Ang nangyari bilong mo, kulang mo ko.
Maayo, maayo kay para mulalom.
Kinahanglan nga pag-una, ubas ang tanan, ubas.
Ah.
Para dili mo to.
Ah, sumao to inyong buwan. Sumayo.
Wala na ito, ipak na. Una sa man eh, wa mo kaagad, mabaho man na.
Ah, mao.
Kinahanglan palaw mo na.
Ah, kailangan walay mapundo dito, mag-ana siya pababa. So, yun mga cottage. So, makikita ninyo mga cottage, may nagpupundo kasi na tubig. So, kukunin daw nila yung mga, yan, mga lupa, yung mga buhangin para hindi po magpundo doon.
Na may flip ito.
So yan mga cottage, oh. So yan, ipapantay po yan, i-slope or kukuhanin po yung mga lupa doon sa unahan para yan, dadaloy po dito sa dagat para hindi po magpupundo doon sa loob mga cottage. So yun po yung kanilang gagawin. So maganda, maganda yung pagkaplano rin mga cottage.
Ito alam may kalaki gigi na ito dako pero pagdala ng
So ito maganda, malaking bagay din itong ginagawa nga tulay na to para daan ng mga mangingisda. Ayan. Swerteng-swerte sila mga cottage kasi yun nga po, yung mga mangingisda ay may daanan. Ayan. At piniligyan na po ng bus. Ay, bus. Ayan, binuhos na po yung simento. So ito na po, itong ginagawang panghuling tulay. Ikapang-apat na tulay mga cottage. Na, kunti na lang po yung kulang at matatapos na. Ayan, dito naman banda. So ito na mga cottage, oh. Ay. So ito yung
Oh, Tito Tanso. Gio. Gio.
sa ngayong taon mga cottage, so ito yung pinakaunang naipasilip natin dito sa gilid yan, oh. Tapos na pala nilang nalagyan. Nabuhusan ng simento dito. Yan, oh.
Hi guys.
Ayan.
Sa mga gilid. So yan, may mga harang pa mga cottage. Yan banda, doon may harang pa. So maganda. So yan mga cottage, oh. At maganda rin para sa yung maligo ka dito sa ilalim mga cottage, dito banda. Yan, pwedeng liguan. Huli nating nabalikan naman dito mga cottage. Yun nga po, ito yung mga makikita natin. Grabe, sobrang kalmado po ng dagat. Napakaganda po tingnan. Yan, yung pagsisikan layer nila mga cottage, hindi pa sila pala nakapag yan, hanggang dito lang pala mga cottage, oh. So na-update na rin natin to. Hindi pa rin nila sinimulan pa yung pagsisikan layer sa gitna. Ayan ah. At dito banda. Dito na lang tayo. So hanggang dun sa unahan, pupuntahan natin mga cottage kasi yun nga po, kunti lang naman yung mga nagbago. Yan, grabe, sobrang ganda ng pagkagawa ng curve line na to mga cottage. So yun, so ito yung dalawang uri po ng pagkagawa ng curve line. Yan. So pag ganyan, boundary na yan mga cottage yan. So boundary na yan sila. Package 25 dito banda mga cottage, at dito package 24. Yan. Dito tayo. Baybayin naman natin. Ito nga natapos na po na package. Pinakaunang natapos. So yun na. Di natin lang mga cottage bakit hindi pa nila nilalagyan ng mga yan. Yung mga lupa dito sa loob.
Yun, wala tayong masyadong mga update ngayon mga cottage. So ito lang yung mga maipapakita natin. Kung ano po yung mga pagbabago. At dito ay shout out, shout out. Titotanz TV. Titotanz TV. Yan, shout out.
Shout out lang mama.
<laughs> Yan, shout out, salamat.
Lang Manila.
At yun. So himala mga cottage, araw po ng Sabado ngayon. Wala masyadong mga namamasyal dito dati. Ay araw-araw po, punong-puno itong area na to ng mga tao. So dito tayo mga cottage, so kasi naipakita natin yung huling minor bridge pa mga cottage na hindi pa natatapos. So dito banda ay ipapakita naman natin itong minor bridge na pinakaunang natapos po. Uy, shout out sa mga supporters nato diha. Sobrang kalmado ng panahon. So yan mga cottage, oh, dito banda. Matagal-tagal din tayong hindi nakadaan dito kasi yung lagi nating update doon po tayo sa taas. So yan, ito po yung sa ilalim po ng tulay na to. So ito po yung pinakaunang natapos na na minor bridge mga cottage yan.
Ayan. So marami mga naliligo ngayon. So araw po ng Sabado. Ayan, mapapansin ninyo. Si dati mga cottage yan, dito banda sa yan, may inilagay kasi silang daanan. Hagdanan po mga cottage. Sa ngayon ay tinanggal po nila. Ano, doon sa unahan, tinanggal din yan. So di natin alam mga cottage kung bakit po halos po lahat ng mga hagdan ay tinatanggal po nila. So ito na po yung sa ilalim ng tulay na to. Ayan. So yun, matagal-tagal din tayong hindi nakabalik dito sa ilalim at naipakita dito. Ayan. Ayan. At ituloy nga maipakita natin. Pinakaunang minor bridge na natapos. So ito na yun. So na-update natin sa isang video itong dalawang minor bridge po mga kapits. So yun doon sa dulo yung package 23, di na po natin yan ma-update pa mga cottage. Matagal-tagal pa natin yung mapuntahan muli. Kasi yun nga po ay hindi na tayo siya makapasok dyan. Lalong-lalo doon sa dulo. Naghahanap na lang tayo ng diskarte kung paano natin ma-update yung doon sa dulo, yung package 54 at itong ginagawang Davao River Bridge, kung ano na po yung mga nangyayari doon. So yun. At maraming maraming salamat sa lahat po ng mga nakatutok dyan. Sa lahat po ng mga solid supporters natin, solid viewers, solid subscribers.
So ito po yung mga pangyayari, mga kasiyahan na nakikita natin sa mga kabataan, sa mga tao na mga nandito na naliligo sa dagat. Yan. Kasiyahan po na hindi po yan mapapantayan mga cottage, mga magpamilya nandito. At iba yung saya talaga mga cottage kapag sama-sama, yan o, magbabarkada. Ito na po yung mga nakikita natin. So yun, at maraming salamat.